Maliwanag na ang headlight ni Hag. Hindi na siya dalawang kandila ang katumbas. So pinalitan ko na ng headlight bulb si Honda Navi. Yung pinalit ko ay L E D bulb H four yung size. And ang kulay niya ay puti. White ang low, white din ang high. So ito yung liwanag niya. Buo at hindi kalat yung buga niya. Ayan yung low and ito yung high. So L E D na yan, kaya matipid yan sa baterya. So kapag gusto niyo yung L E D bulb na headlight na yan, H four, para sa mga motorsiklo dyan na ang headlight ay H four ang size ng kanilang bulb. Okay na okay itong L E D na to. Meron niyang pan, ay no. Meron siyang cooling fan para natutulungan niya para mapababa yung init na nanggagaling doon sa liwanag. So kapag gusto niyo yung L E D bulb na yan na headlight for motorcycle, H four ang size at meron ding regular size. Meron tayong basket dyan sa gilid ng video. Tapos follow niyo rin ako. Ingat!